Yo, what's up mga ka-sir? Good morning mga ka-sir. So ngayong araw na to mga guys, papunta ako ngayon sa palayan namin kasi last 2 days na ng papalay or pagbubungkal ng lupa para maging putik para taniman ng mga palay guys. So papunta na ako doon sa aming palayan guys. So napakalawak ng palayan dyan dito sa amin sa lugar na to guys. So ayan, nakasakay ako kay Kombi. Ayan, nakasakay ako kay Kombi. Ayan, at malapit na tayo at ipapark natin yung ating motor muna dito sa may sagingan. So ayan, ang kagandahan dito sa may palayan namin dahil malapit kami sa yan yung pinagawang kalsada. So syempre sa kalsadang yan merong katabing may katabing sapa na napakalawak.
Good morning guys.
So ayan na nga.
So ito na guys. Dito ako sa palayan. Ayan o. So napakahangin dito mga lodi. So yun. So last 2 days guys, matatapos na tayo sa ginagawa ko dito sa palayan. So kaya medyo busy tayo mga lodi. Ayan o. Guys, ito yung patubig namin oh. Ayan.
So yan nga yung aming hose. Galing yan dun sa may malapit sa may sapa mga lodi. So yan, mahaba yan, hose na yan. Yan yung dinadaanan ng aming tubig mula dun sa sapa. So meron kaming makina dun sa may sapa. So may ipapakita ko sa inyo mga guys mamaya yung pagbukas niyan. Yan, yung tubig na yan guys. So para magkaroon ng tubig yung palayan. So medyo mainit kasi yung panahon na yan. So yung gagawin ko naman dyan mga lodi, so yun maglalagay ako ng putik dun sa may basog guys. So kung ano man ang tawag sa inyo dyan guys, comment kayo sa comment section below. So yun, nalagyan ko ng putik guys para tumaas yung basog dyan mga lodi, kasi protection yan para sa sakahan. At syempre kapag naglalagay ka ng patubig, so mahalagang mahalagang bagay yan para sa sakahan. At syempre ayun si Papa, nag-aano siya, Landmaster guys. So yan, mini tractor yan mga lodi. So yung gamit yung ano, yung bagong makina na binili namin. Napaka-relax talaga dito sa palayan guys kasi yan sariwa ng hangin. Kung yan mapapansin nyo mga lodi, kung hindi lang siya mainit, yan malakas yung hangin guys. So nakaka-relax. Yan ang mga lodi, so mga ano na yan, mga 10:30 ng umaga. So yan, pauwi na kami niyan. So pinagana na yung ano, yung patubig. So yan, kung mapapansin nyo mga lodi, so yan, nagbubuhos na yung tubig galing doon sa may sapa. So yan, papakita natin. Ayun pala si Papa. Ayan, naghugas na kami ng mga paa namin kasi napakaraming putik yung paa namin. Yan o. So naghugas ako ng paa guys.
Ang haba niya.
So yun, napakahaba ng aming hose papunta dun sa may sapa. So ayan, nilalakad na namin ni Papa kasi papunta na kami dun sa may sapa. Tatawid kami ng tulay. Maliit na tulay yan. Andun yung makina namin.
Guys, ang haba nitong ating ano, hose.
So ayan na nga oh.
So, dito na yung sapa. Ayan guys, so yung sapa. Medyo bumabaw na yung sapa. Kasi maraming nagpapatubig din sa dulo yun. No? So, guys, ang ating gasolina.
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video. So abangan nyo yung part 2 nitong video natin. So ayun, maraming salamat guys.